Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Bahagi ng pagiging isang pinuno ang pagkakaroon ng kapamahalaan. Subalit ang kapamahalaang mula sa Diyos ay hindi para sa pang-aalipin, kundi para sa paglilingkod. Ang tinig ni Josue ay sinusunod hindi lang dahil sa siya ang hinirang ng Panginoon, kundi dahil sa halimbawang kanyang ipinakita sa Israel. Iyan ang ating makikita sa ikalabing siyam at ikadalawampung kabanata ng Josue. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Kamusta po kayo, kaibigan? Sana po ay nasa maayos kayong kalagayan at handang makinig at matuto ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong kaibigan, Pastor Dana Bangko. Samahan po ninyo ako at tayo ay magbulay-bulay ng banal na salita ng Panginoon. Sa nakaraan nating pag-aaral ay natunghayan po natin ang tungkol sa mga lupain na ipinamana sa mga anak ni Jose na sina Manase at Ephraim. Hindi sila nasiyahan sa mana na ipinagkaloob sa kanila, kaya't nagpasya si Josue na palawakin nila ang burol na kanilang minana sa kagubatan. Subalit ang lugar na iyon ay hindi pa nasasakop, mayroon pang mga malalakas at armadong nagbabantay sa lupaing iyon at kailangan muna nilang makidigma upang mapasa kanila ang lupaing iyon. Ngayon ay ipagpapatuloy natin ang pag-aaral sa Kabanatang labing siyam hanggang dalawampu ng Josue. Ang mga kabanatang ito ay pagpapatuloy ng pamamahagi ng lupain sa mga lipi ng Israel. Natanggap ng lipi ni Zebulun ang bahaging lupain na nagtatapos sa bandang ibaba ng Galilea. Ang kay Isakar naman ay nagmula sa bundok ng Tabor hanggang sa timog na bahagi ng dagat ng Galilea. Napapaloob dito ang ilang bahagi sa bundok ng Carmel. Natanggap naman ng mga lipi ni Neptali ang silangang bahagi ng Galilea. Ang bahagi naman ni Dan ay nasa gitna ng nasasakupan ni Benjamin at ng dagat na pula. Sangayon sa mga pag-aaral, ang ilang sa lipi ni Dan ay tumira sa hilagang bahagi ng nasasakupan ni Neptali. Pinahayag ng bahaging ito kung paano isinaysay ng Diyos sa kanila ang tungkol sa lupain na ipinagkaloob sa kanila. Sinabi sa kanila ng Diyos kung sinong lipi ang titira sa isang bahagi ng lupain. Makikita natin dito kung paanong nabahala ang Diyos sa bawat lipi at ang kanilang pangangailangan.
May mga natutunan tayo sa mga bagay na ito, mga kaibigan. Makikita natin dito na alam ng Diyos at kanyang inaalala ang ating mga pangangailangan. Ang iyong buhay ay hindi lingid sa kanyang kaalaman. Kilala ka niya tulad ng isang aklat. Marami ang nagsasabi, nais kong lumayo at gusto kong mapag-isa. Ito ay isang pangkaraniwang pangangailangan. Kailangan nating lumayo sa mga tao paminsan-minsan. Subalit, kailangan din nating tandaan na hindi tayo makapagtatago sa Diyos. Minsan, kailangan tayong lumayo sa tao upang makalapit tayo sa Diyos. Hindi na natin iisa-isahin ang mga pangalan ng bawat isa sa mga lipi na pinananahanan ng mga lupain sapagkat ito ay napakarami. Tayo ay tutungo sa mga huling talata ng Kabanatang labing siyam at ito ay tungkol sa mana ng mga anak ni Josue. Sa Kabanata labing siyam, apatnapu't siyam hanggang limampu't isa ay ganito ang sinasabi: Nang kanilang matapos ang pamamahagi ng lupain bilang pamana ayon sa mga hangganan, ay binigyan ng mga anak ni Israel ng pamana si Josue na anak ni Nun sa gitna nila. Ayon sa utos ng Panginoon ay kanilang ibinigay sa kanya ang lunsod na kanyang hiningi, ang Timnat Sera, sa lupaing maburol ng Ephraim, at muli ninyong itinayo ang lunsod at naninirahan doon. Ito ang mga pamana na ipinamahagi ng paring si Eleazar at ni Josue na anak ni Nun at ng mga pinuno ng mga anak ni Israel bilang pamana sa pamamagitan ng palabunutan sa Shilo sa harap ng Panginoon sa pintuan ng toldang tipanan. Gayon nila tinapos ang paghahati-hati sa lupain. Maaari nating isipin na dahil si Josue ay taong makadiyos at siya'y matagumpay na nanguna sa mga Israelita laban sa kanilang mga kaaway at naging tagumpay sila sa lahat ng digmaan. Maaari siyang pumili ng malawak at magandang uri ng lupain kung nanaisin niya. Subalit, hindi nangyari ang mga bagay na iyon. Hindi ibinigay ng mga Israelita ang pinakamagandang lupain upang doon siya manirahan. Gumawa si Josue ng kanyang sariling pagpili at pinili niya ang isang pook na ang tawag ay Timnat Sera. Ito ay labing isang milya ang layo sa Silo. Ito ay may tigang na lupain at hindi magandang klase ng lupa. Naaalala ko nang pinapili ni Abraham si Lot ng bahagi ng lupain na nais niya. Sinabi ni Abraham kay Lot, "Piliin mo kung saan bahagi ng lupain mo nais manirahan at doon naman ako sa kabila ng iyong piniling maninirahan."
Pinili ni Lot ang pinakamagandang bahagi at iniwan kay Abraham ang pangit na bahagi ng lupain. Ipinakikita ng pangyayaring ito ang katangian ng mga Israelita. Matapos na mabigyan sila ng mga lupain, ay ibinigay naman nila kay Josue na isang tao ng Diyos ang pinakapangit na bahagi ng lupain. Hinayaan na lamang nilang manirahan ang isang taong naglingkod sa kanila ng matagal na panahon sa isang pook na hindi man lang karapat-dapat sa kanya. Sa Hebreo labintatlo talata pito, alalahanin ninyo ang mga nangasiwa sa inyo na nagpahayag sa inyong salita ng Diyos. Isipin nga ninyo kung paano sila namuhay at namatay, at tularan ninyo ang kanilang pananalig sa Diyos. Sa aking palagay, ganito rin ang nakahihiyang ginagawa ng mga simbahan o ng mga samahang Kristiyano. Naglingkod sa kanila ang isang matapat na manggagawa. Tumanda na lamang ang manggagawang ito, hindi man lang pinag-usapan ang para sa kanyang ikabubuti. Ang mga korporasyon man ay nagbibigay ng mga benepisyo sa kanilang mga empleyado. Subalit kadalasan sa mga tao ng Diyos, hindi ginagawa ang mga bagay na ito. Galatia anim talata anim, ang mga nagtuturo ng salita ng Diyos ay dapat bahagian ng mga pagpapalang tinamasa ng mga tinuruan. Ngayon ay tutunghayan naman po natin ang ikadalawampung kabanata sa aklat ni Josue. Ang pinakapaksa sa ikadalawampung kabanata ay tungkol sa mga lunsod taguan. Ipapakita sa atin ng lunsod taguan ang malinaw at kapansin-pansing mga aral para sa atin. Nagbigay ng kautusan ng Diyos sa mga Israelita tungkol sa pagtatakda ng mga lunsod taguan. Nakakatuwang isipin dahil maraming tribo ang mga sinaunang mga tao ang gumawa ng mga bagay na ito. Ito ay isang pamamaraan na minana ng maraming lahi. Ang lungsod taguan ay itinakda upang kupkupin ang mga taong nakapatay na hindi sinasadya. Sa isla ng Hawaii, sa may dalampasigan ng Kona, may isang lugar doon na kilala na lungsod taguan. Ito ay ginagamit bago dumating ang mga Kristyanismo sa pook na iyon. Nagpapatayan pa ang mga tribo noon sa isa't isa at nag-aalay pa sila ng mga tao. Ang kautusan ng Diyos na magtatag ng lungsod taguan ay unang ibinigay ng Diyos sa bayan ng Israel sa Aklat ng Bilang sa Kabanatang tatlumpu at lima. Ipinakita sa kabanatang ito ang tungkol sa pagtatatag ng lungsod taguan. Subalit, malinaw natin itong makikita sa ikalabing isang talata na sinasabi, pumili kayo ng lungsod na mapagtataguan ng sinumang makapatay ng di sinasadya.
Ngayon, nasa loob na ng lupang ipinangako ng Diyos ang bayan ng Israel at ang bawat lipi ay naroroon na sa itinakdang mga lupain. Nangusap ang Diyos kay Josue na kailangang magtatag ng lunsod taguan. Kabanata dalawampu, isa hanggang tatlo, at ang Panginoon ay nagsalita kay Josue na sinasabi, sabihin mo sa mga anak ni Israel, pumili kayo ng lunsod kanlungan na aking sinasabi sa inyo sa pamamagitan ni Moises, upang matakbuhan ng taong nakamatay ng walang balak o hindi sinasadya at magiging kanlungan ninyo laban sa tagapaghiganti sa dugo. Kung may taong nakapatay, marahil ay isa lamang ito sa dalawang dahilan. Maaaring ito ay pagpatay ng di sinasadya o pinaghahandaang pagpatay. Sa Israel, ang kaparusahan ng pagpatay ay ang pagbabato hanggang mamatay. Kung madali lamang ang pagpaparusa sa mga nakapatay sa ating panahon ngayon at ang mga nakapatay ay pinarurusahan agad, marami na sana ang nailigtas na buhay. Hindi sana tayo nakakakita ng mga pinapatay sa lansangan o mga taong pinapatay ng walang awa. Dahil marami sa atin ang matatakot gumawa ng kasalanan. Alam ng Diyos ang kalikasan ng tao. Ito ang batas ng Diyos. Gayunpaman, kapag hindi sinasadyang nakapatay ang isang tao o hindi niya ito pinaghandaan, kailangan siyang itago. May isang halimbawa na mababasa natin sa salita ng Diyos tungkol sa dalawang tao na pumutol ng kahoy sa gubat. Nang sila ay nagpuputol ng kahoy sa kagubatan, hindi sinasadyang tamaan ng talim ng palakol ang kanyang kasama at namatay. Halimbawang sabihin ng kamag-anak ng namatayan, alam kong sinadya ito ng taong iyon, kaya't papatayin ko rin siya. Walang makakapagpatotoo sa tunay na nangyari. Kaya't ang pagkakataon lang ng nakapatay ay ang pagtakbo sa lungsod ng taguan. Mabibigyan ngayon ang taong nakapatay ng panahon upang pumunta sa lungsod ng taguan. Sa Kabanata dalawampu apat hanggang anim ay ganito po ang sinasabi. Siya'y tatakas patungo sa isa sa mga lungsod na iyon at tatayo sa pasukan ng pintuan ng lungsod at ipapaliwanag ang pangyayari sa pandinig ng matatanda sa lungsod na iyon. Kanilang dadalhin siya sa lungsod at kanilang bibigyan siya ng isang lugar upang siya ay manatiling kasama nila.
Kung siya'y hahabulin ng tagapaghiganti sa dugo, hindi nila ibibigay ang nakamatay sa kanyang kamay sapagkat kanyang napatay ang kanyang kapwa nang hindi sinasadya at hindi niya kinapuutan ng nakaraang panahon. Siya'y mananatili sa lungsod na iyon hanggang sa siya'y tumayo sa harap ng kapulungan upang hatulan hanggang sa pagkamatay ng pinakapunong pari ng panahong iyon. Kung magkagayoy, uuwi ang nakamatay at babalik sa kanyang sariling bayan at sa kanyang sariling bahay sa lungsod na kanyang tinakasan. Maraming aral ang makikita natin tungkol sa lungsod taguan. Namatay ang ating Panginoong Hesukristo at naging malinaw sa atin ang banal na kasulatan na hindi lamang siya namatay, subalit siya ay ating tanggulan sa ating panahon. Kung pag-uusapan natin ang Diyos bilang tanggulan, itinatag ang lungsod na ito upang maging tanggulan ng mga taong nangangailangan ng kalinga. Ang sabi ni Haring David sa Aklat ng Mga Awit sa ikasyam na kabanata, Ikaw, O Yahweh, ang tagapagtanggol ng api-apihan sa gitna ng gulo at mga panganib ay kutang matibay. Nadama ni Haring David ang pangangalaga sa kanya ng Diyos. Sa ating panahon, malinaw na naging tanggulan natin ang Panginoong Hesus nang siya ay mamatay sa krus. Naging tanggulan siya ng mga taong nangangailangan ng kaligtasan at tanggulan din siya ng mga taong nananampalataya. Dahil ang sagisag ng tanggulan ay pag-asa, pag-asa sa mga taong wala nito. Si Kristo ang tanging pag-asa ng lahat ng tao. Ang lahat ng nagtitiwala sa Kanya bilang kanilang tanggulan ay iniingatan sa anumang panganib. Tanging sa pamamagitan ng kanyang kamatayan tayo nagkaroon ng katiyakan. Kung itatanong naman natin kung sino ang pumatay kay Kristo, marahil tayong lahat ay maaaring sisihin. Ang lahat ay may kinalaman sa kamatayan ni Kristo. Subalit pumarito si Kristo upang maging kabayaran ng ating mga kasalanan at ang pag-aalay niya ng kanyang sarili sa krus ang nagbukas tulad ng lungsod taguan na naging tanggulan sa lahat ng magtitiwala sa Kanya. Hindi natin sisisihin ang mga Hudyo sa kanyang kamatayan. Hindi siya namatay sa krus na gawa ng mga Hudyo. Siya'y namatay sa krus na gawa ng mga Romano. Subalit walang saysay kung sisisihin natin ang ibang tao. Tayong lahat ay may kinalaman. Sa nangyari sa ating Panginoon, lahat tayo ay dapat sisihin. Tunghayan natin ang ikalawang mensahe ni Pedro sa mga kapatid na mga Hudyo.
Ang sabi niya sa kanila sa Gawa tatlo, labing pito hanggang labing walo, "At ngayon, mga kapatid, batid kong hindi ninyo nalalaman ang inyong ginawa, gayon din ang inyong pinuno. Ngunit sa ginawa ninyo'y natupad ang malaon ng ipinahayag ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta na ang Kristo'y kailangang magbata." Kung ating bibigyang kahulugan ang kanyang sinabi, ang ibig niyang sabihin sa kanila ay magsisi na kayo at magbago. Naging malinaw din naman ang sinabi ni Pablo nang sabihin niya sa mga kapatirang mga Hentil sa unang Korinto, Kabanata dalawa, anim hanggang siyam, ngunit sa mga may sapat na gulang sa pamumuhay sa espiritual, karunungan ang ipinangangaral namin. Subalit, hindi karunungan ng sanlibutang ito ng mga tagapamahala ayon sa nakatakdang malipol. Ang tinutukoy ko ay ang panukala ng Diyos na nalihim sa tao. Itinalaga niya ito para sa ating ikaluluwalhati bago likhain ang sanlibutan. Isa man sa mga tagapamahala sa kapanahonang ito ay walang nakaunawa sa panukalang iyon, sapagkat kung naunawaan nila iyon, hindi sana nila ipinako sa krus ang dakilang Panginoon. Sang-ayon sa ating mga nabasa, sa harapan ng Diyos ang lahat ng tao ay may pananagutan sa kamatayan ni Kristo. Ang ibig sabihin, ikaw ay may pananagutan. Subalit, maaari rin ninyong ituro ang inyong mga daliri sa ibang tao at sabihin sila ay may pananagutan. Subalit, salamat sa Diyos, ang kanyang kamatayan ay nagsilbing taguan at tanggulan na maaari nating puntahan. Mayroon tayong katiyakan na matibay ang ating tanggulan sa ating Panginoon. Naging tanggulan mo na ba si Jesus? Nasubukan mo na bang lumapit sa Kanya? Sa kabila ng iyong mga suliranin sa buhay, mga kapatid, sa Kanya ay may maaasahan tayong kalinga. Kung tayo ay lalapit na mayroong pananampalataya, madadama natin ang Kanyang malasakit at pag-ibig. Ang mga kabanata na ating napag-aralan ngayon ay nagsilbing panawagan sa ating lahat na kahit na tayong lahat ay may kinalaman sa kamatayan ng Panginoon, tayo ay may pag-asa dahil naganap ang mga ito dahil sa kanyang pagmamahal sa atin. Namatay siya, ngunit muling nabuhay. Siya ang tanggulan at kalikasan. Basahin po natin ang mga awit dalawampu't pito, isa hanggang lima.
Si Yahweh ang ilaw ko at kaligtasan. Sino pa ba ang aking katatakutan? Si Yahweh ang muog ng aking buhay. Sino pa ba ang aking kasisindakan? Kung buhay ko'y pagtangkaan ng taong masasama, sila'y mga kalaban ko at mga kaaway nga. Mabubuwal lamang sila at mapapariwara. Kahit isang hukbo ang sa aking pumalibot, hindi pa rin ako sa kanila matatakot. Salakayin man ako ng mga kaaway, magtitiwala pa rin ako sa Maykapal. Kay Yahweh ay isang bagay lang ang aking hinihiling. Iisa lamang talaga ang aking hangarin, ang tumira sa templo niya habang buhay, upang kagandahan ni Yahweh aking mapagmasdan, at dooy humingi sa kanya ng patnubay. Itatago niya ako kapag may kaguluhan. Sa loob ng kanyang templo, ako'y iingatan. Sa ibabaw ng batong malaki, ako'y ilalagay. Sa oras na ito, mga kaibigan at mga tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma tatlo dalawampu't tatlo, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma anim dalawampu't tatlo, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo, labing-anim ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. Ganito po ang sinasabi sa Hebreo pito dalawampu't lima hanggang dalawampu't pito. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Si Jesus kung gayon, ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan, nahihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa sangkalangitan. Ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan, sapagkat ang dugo ng ating Panginoong Hesus ay walang bahid ng kasalanan. Ganito po ang nakasaad sa Hebreo siyam, labing apat. Ngunit na di hamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang luminis sa ating puso't isip upang talikdan natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Diyos na buhay, marami pong salamat sa oras na ito. Salamat, Panginoon, dahil Ikaw ang aming tanggulan. Salamat dahil Ikaw ang namatay para sa aming mga kasalanan upang kami ay mapatawad sa aming mga kalikuan. Salamat, Panginoon, sa mga bagay na ito na iyong ginawa para sa iyong mga anak. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.